Yan guys, dito tayo ngayon sa bubong ng bahay. Ito yung mga hindi pa natanggal na natumba ng ano, mga kahoy dito sa bubong. Ayan, dito po tumama sa bubong namin. Ayan. Kaya ngayon, kahit na maaraw, dito pa rin ako. Ayan ang aming kapaligiran guys. Ayan oh. Ayan. Ito yung seresa na malaki na tumba rito sa likod ng bahay. Pero hindi sa amin yan, sa kabilang bakod yan. Dapat sila yung magpaputol. Ayan oh, mga bahay na mga nasalanta. Yun. Kaya ngayon guys, puputulin natin. Hindi ako nakakuha ng stand, ng tripod. Para habang sanang nagpuputol ako ay nakabidyo. Para, ayan guys, sobrang init. Ayan. Ayan ang puputulin ko ngayon guys. Ayan mga gamit, itak, walis. At sure, dito na ako manananghalian sa bubong. <laughs> Ayan. Wala na, hindi na natin ikakat to guys. Didiretso na natin ano. Ayan, maglakad pa tayo. Pupunta tayo sa baba. Pakita ko yung mga natumba dito sa likod namin, sa side. Ayan. Ayan pa yung mga iba dyan. Oh, ayan oh. Ito yung side namin, bakanteng lote na pinagtataniman. <clears throat> Kaso nasira na ang aming mga tanim na patola. Sobrang dami ng bunga pero nasira na guys. Ayan, lapitan natin ang ano. <clears throat> Ito, ang pinakapuno niyan dun sa kabila. Sa kabila yan guys. Ayan yung bahay. Wala nang nangyari. Bahay sa kabila. Sa kanila itong seresa. Ayan guys, oh. Laki. Ang dami kong puputulin. Ayan. Ang may-ari ng bahay. Ng may-ari ng puno ng seresa. Sa kabila. Swerte sila dahil dito sa amin bumagsak. Kung doon sa bahay nila, durog na yung bahay nila. Ayan, ayan. Ayan yung puno niya, oh. Sa kabila. Kaya marami pa tayong puputulin guys. Ayan pa lang, dalawang sanga pa lang naumpisan ko. Video-video muna bago magputol. <laughs> Ayan, may bunga pa guys, oh. Oh. May mga hinog pang bunga, oh, di ba? Oh. Dami din bunga, madami ding antik. Oh. Kaso masyadong mataas kaya natumba na guys. Hmm. Mga bunga, madami. Oh. Tanghaling tapat. Okay guys, ito muna ang ating video. Thank you for watching. Babu.